Dalawampung taon nang hanap buhay ni Mang Brian ang pamamasada ng jeep. Sa tagal niyang namamasada, netong nakalipas na dalawang taon lamang siya nakaramdam ng grabeng hirap sa maiuuwing kita. Anya, masyado nang malaki ang itinaas ng produktong petrolyo sa nagdaang mga taon. Kaya naman, hindi niya ramdam ang tatlong pisong rollback sa kada litro ng diesel ngayong araw.
Big time rollback sana para kuwan.
Ah, para sa inyo po, gaano po sana yung kalaki yung rollback para mas makakatulong sa inyo?
Ah, kahit ah, fifty, fifty pesos.
two pesos and thirty centavos naman ang ibinaba ng kada litro ng gas ngayong araw. Malaking bagay na ito sa taxi driver na si Sonny.
Nakakakuwan din, nakakatulong din kahit papaano. Kung pwede pang mayroon pa sanang kuwan, susunod.
Sa patuloy na pagpapahirap ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo sa mga katulad nilang tsuper, kanila na lamang ipinagpapasalamat ang fuel subsidy na natanggap mula sa L T F R B. six thousand five hundred pesos para sa mga tradisyonal na P U Vs at ten thousand pesos naman ang matatanggap ng mga modernized.
Tatlong araw na diesel, tatlong araw na gamit, nakatulong naman, oo.
Patuloy naman sa paghihintay rito ang jeepney operator na si Noah.
Ay kung utusin mo yun, kulang, kulang yun. Pero salamat kung may ibibigay. Kaso wala pa. Naririnig lang na meron, meron. Pero wala naman yung.
So antayin na lang nila. Kasi nagki-credit naman, tuloy-tuloy na nagki-credit ang L T F R B Central Office sa Land Bank.
Sa kasalukuyan, nasa seventy-five percent na o six thousand nine hundred seventy-three mula sa nine thousand two hundred forty-eight na mga rehistradong P U V sa Cordillera ang nakakatanggap ng naturang fuel subsidy. Charmaine Padua para sa Luzon Headlines.